Tinawag na ako, may kakain na raw. Tinawag na, nagtawag na sa taas. Hoy, anong ginagawa niyo dyan? Ayun, Jingjing. Ayun na. Hmm.
Yan na, dalawahan.
Ito na. Ayan na, dawalahan daw. Ayan, ayan na sila, kompleto na, oh.
Kasi may nagbebenta daw sa akin parang forty.
Eh. Eh.
So hot, she's flammable, and her kiss is magical.
Oh. Oh.
Got me acting irrational.
Sino, sino ba to?
Girl, this crush ain't casual.
Oh? Saan yung pwesto? Akin ba to? Ha?
Eh,
Ito, kanino to?
eto dito.
Saan ako? Doon.
Ito, dalawa kami dyan.
Ayun.
Sir.
Wala yan, walang okasyon? May okasyon ba? Ha?
Birthday ni Jade.
Continuous birthday ni Jade, February.
Tapos advance birthday ni Mary tsaka ni Mama.
Ano yan?
Lamborghini
Pang, pang-anniversary namin yan.
Oh, anniversary, anniversary pala eh.
Ayun, <laughs> ayun.
Eh, yung mas malapit.
<laughs> Kunwari, <laughs>
Anniversary.
A four kasi yung ano.
Advance anniversary pala.
Oh.
Naalala ko ba yung unang anniversary? Nagka ba tayo anniversary?
Oh.
Yung unang anak anniversary.
Ano yan si Popong? Antok pa kasi eh.
Ikaw, naiwan pa kami sa
Anong anda? Sisig.
Bangus sisig yan.
Ano to?
Yung pata, crispy pata.
Crispy pata yan, hindi na, ano, <laughs> hindi na alas ng crispy pata. Wala na yung buto.
Ginupit na eh.
Uy, bulan.
Wala Lords.
Chicken wing. Chicken wing with honey. Tahong na barbecue.
Ay,
Ha? Masisira yung diet natin ito.
Chicken wing.
Chicken, chicken wing with honey.
Second wing.
Love dyan tayo.
Ano, ano, chicken? <laughs> Doon daw tayo. Visit ng mga tina. Binuli na naman ako. Ba't ganito? Ano, kulang pala yung lamesa, no? Ha?
Dito kasi yan eh.
Ah, di rin kasya, oh.
kailangan pala
Oh, wala na makakadaan.
Sabi ko ni mama dun.
Ha?
Hayaan mo dyan.
Yummy? Wala. Ah, saan?
Para madali siya makaupo kasi wala pa nga.
Katabi raw pala.
Iba nga yung mga
Doon pala. Eh, bakit dapat katabi? Hindi pala sila magkatabi. <laughs> Kulang. Hindi. Ah, dihila. Oh, dihila.
Oh, sino magpe-pray ah? Wait lang.
Naku, wala yung magpe-pray.
Oh.
Nasaan na?
Chicken wing.
Kaya pa mga kutsara nyo, kita nyo, wala pa kayong kutsara dyan, hindi pa
Ang popo.
Kaya may na.
kinuha.
Oh, alis ka dyan, alis ka dyan.
Yung sabaw.
Okay.
Kukuha ito kutsara, nagagalit.
Ayan na pa, kuha ka na sabi.
Dato pagdating, Jade din.
Bakit? Dito kasi yami pag dumating.
Oh.
Kaya sa kanya, ano?
<laughs> Kinu kinuha nilaga.
Pero lahat na naman kanya.
Asa ba siya?
Oh, sisig bangus. Nakita ko kanina yung pag ano niya.
Paano ito? Ba't binigyan mo lahat pa? Yung Ayun yung iba tayo.
Oh. Kaya nga, bakit puro kutsara yan?
Siyam lang.
Ano may tanong lang?
Ay, mga ay ko.
Ha? Di kasi kinuha yung ano eh.
Nga ito pa. Mga gusto ko magkamay.
Kasi may sabaw, magkakamay kayo may sabaw.
Uy, may buto pa oh.
Kaya nga sa kayo, no?
Pwede man magkamay, kaya lang may sabaw. Kanin lang.
Lubat na.
Ayun yung
Ah, ay na yun, antok pa ang pupong ko.
Oh, yung pang tinidor.
Sige, ginising.
Ano sa ano?
Uso na pala ngayon yung bangs roll. <laughs> May bangs roll.
Bro.
Ah, si ano, chok.
Second wave.
Oo.
Second wave.
Chicken wing. <laughs> Chicken wing. <laughs> Yung pangalawang ano, buhok. Wig ba ang banggit ko? Visit na ito.
Sabi mo, second wing. Eh, sabi ko, ano second wing?
Chicken, chick, <laughs> chick.
Chicken wing.
Ah, yung mali pala yung ano, yung second, chicken wing, <laughs> di ba?
Chicken. Chicken.
O, chicken wing nga. Bakit? Ano ba sabi ko?
Chicken nga. May talong.
Wala yun, kailangan nyo, milan nyo eh.
Busit na to. Kamali lang ng... Di.
Ay, kain na.
Alam mo naman, ano, Bisaya o bulo, pagkabulol, o pag bigkas pronounce.
Yung apat.
Ano ba?
Yung apat.
Bakit parang,
Tayo sa baba.
Sino gusto ng Mountain Dew? Lagyan mo na lang.
Ay, lima na pala yan. Ay, ako mag, ako mag.
tara po, kain. Kain na, ayan.
Mountain Dew.
Sige, kain na.
Oh, kain na raw.
Uy,
Ayan.
Wala ko.
magpe-pray pa nga daw si Papa eh.
Ayaw nga pala, magpe-pray pa.
Oh, yan si Jay.
Kay Mary.
Ayan. Lagyan mo na doon, masikip kasi. Ayan po yung ano.
Ayaw niya, tubig lang siya kasi.
Oh, di, ayaw niya kasi ano. Bakit bukas to?
Parang tanong pag sa birthday ko, kasi marami kakain.
Oh, pwede naman. Doon mo naman sa ano.
Wala kakain.
Gusto mo ba walang kakain? <laughs>
Sa office.
Oh, eh, ganyan oh. Pa isa-isang ano lang eh.
Ilan natin?
Wings lang yan.
Yan lang anuin mo. Yan, tig isang ganyan. Oh, di sila magdoble-doble.
Pa tayong dalawa. Dito tayo tayo.
Diyan daw, diyan.
Tayo.
Yan.
Sa kamay.
So tara, let's eat.
Oo, asan yung tripod?
Ito
I-ano ko.
Ano ba?
Hindi mo ba yan i-ano?
Okay na to eh. five, eh, eight ko na.
Yeah, gora, gora.
Ayan. Kain na po. Salamat sa panonood. No?
Jay.
Ayan.
Ano to? Ito.
Bye-bye.
Ano yan?
Ayan.
Kinakagat niya.
Bye-bye po. Bye-bye.
Nakakagat niya ba?
<laughs> Kakain na.
Nakakagat niya?
Bye-bye.
Eh, Papa, dun ba? Diyan ka lang naman. Saan yung pinggan mo?